Bali, ito na mga kapengyo yung nakuha natin na iuwi ni Kapengyo, sobrang dami. Hello, what's up mga kapengyo? Kamusta po kayo dyan? Bali, nandito tayo ngayon sa garden kasi si Kapengyo ay pupunta dito mga kapengyo. Kaya ipinaghahanda natin siya ng kanyang iuuwi. Pipitasin natin yung gulay, tapos ipapauwi natin sa kanya. At meron ako ditong pinamalengke na ano mga kapengyo, tulingan, para meron din siyang iuwi o kaya isasahog niya dun sa gulay na iuwi niya. Ay. Ay. Ilalagay na natin to mga kapengyo. Dalawa to mga kapengyo kasi marami yung gulay na iuwi niya. Kasi yung gulay natin dyan, pipitasin na natin dahil uh, magpapalit tayo mga kapengyo. Gawa ng yung ang bilis niyang ano, tumigas. Yung gulay, ang bilis niyang malanta, ganun. Kaya magpapalit na tayo ng panibagong tanim. O si Kapengyo wala pa. Aantayin na lang natin siya mga kapengyo. Parang parang tinirador yung ulo ng isa, bakit? Parang tinirador yung ulo. Yung kaano mo? Ah, may ibon ako. Ibon. Ibon. May, may nahuli akong ibon. Parang tinirador yung ulo ng isa. Na, nabutas yung ulo.
Nasaan?
Kaya.
Sino nabutas ang ulo? May ibig
May nahuli akong ibon mga kapengyo. Kaya, ayun o, ayun o, yung natirador, parang natirador yung ulo.
Sino natira doon?
Ayun o, ayun o, yung nabutas yung ulo.
Ay, ala, oo nga.
Ayun o.
Ay, parting sa akin natin. Nakamot na ulo na ano na.
Ba, nagtukaan sila nito. Tingnan mo, dugo-dugo rin to eh. Laban na siguro. Nabutas yung ulo eh. Ah, usok ko doon. Ito mga kapengyo, nabutas yung ulo ito. Ito. Ayan o. Butas o. Magkakapatid tong mga to eh. Alis. Alis, alis, alis. Nakakatakot kasi nanunuka tong mga to eh. Na! Ah!
Tatapang kasi mga kapengyo, ito nabutas na yung ulo eh. Gutom na gutom sila eh. Hmm, bansaut! Munuka ka na naman yan eh. Pitasin na natin yung gulay mo.
Oh.
Ay, lagayan mo.
Ay, ay, ganda nga. Ay, marba. Katan natin ano katan.
Oo.
Oh. Nag-uuyong dagamin.
Hmm.
Madin sang alagaan ti kasi na uyong.
Oo,
Ito na, videoan kita.
ito yun.
Mabidyoan mo tayo pag
Ne! Ayan mga kapengyo, nandito na si Kapengya. Kaya pipitasin na natin yung mga gulay niya. Tignan muna natin yung inaano ko doon saglit. Eh, iniihaw ko.
Ito.
Baka makaligtaan natin. I iuwi yan ni Kapengya. Ay wow, ang sarap. Ayan mga kapengyo. Yung iniihaw natin, oh. Hmm.
Yan si Kapengyo. Nag-iihaw ng tulingan.
Uy.
Madipay, madipay mabalin kasana pa lang gamin. At ano nga may data.
Pamaksumal kami.
Madi.
Yan muna. Mamaya na natin baliktarin.
Mm-mm.
Mamitas muna tayo ng iuwi ni Kapengya.
Mm-mm. Gulay.
Ayan mga kapengya, si Kapengya natin. Pitasin muna, ma maliliit, malalaki.
Lahat-lahat na.
Oo, lahat-lahat na.
Kasi alisin mo na to.
Oo, papalitan ko na siya.
Okay.
Pipitasin na natin lahat mga kapengya.
Sayang oh. Na napipilit na naluluong yung iba.
Oo. Kasi hindi na siya lumalaki. Bitchuelas daw to mga kapengyo. Alam niyo ba yung bitchuelas?
Oh, mahal yan. Pichuela.
Naawa ko dun sa isang manok, nabutas yung dun sa tenga niya. Sino?
Ano yun? Gumatang ka antibiotic tapos itsitam di ko na.
Ang, ang tatapang kasi.
Tapos itsitam da di ko na tanong may infection ka asimo.
Yan. Si Kapengya. Ah, paano natin makikita yung ulo mo kung ano?
Laki naman ng kalugong ko.
Laki ng kalugong oh. Yung kalugong niya mga Kapengya. Sanay na sanay magpitas ah.
Oo ah.
Oh, tingin ka nga dito. Oh, ang ganda ng ano eh.
<laughs>
Outfit check eh.
Outfit check.
Katumatang bakit kasi madi ka makastra taw nag.
Yeah.
Di ka makakapasok diyan sa loob.
Sikanton.
I, i ano mo na lang yung ano mo.
Sikanton atag ko.
Oh, sige. Yan. Hmm.
Eh, napilpilitan niya na pa no.
Sige, alam lang namin na. Tuwang-tuwa ako nung napakadaming bungang. Bilis pala mag magluom. Bilis niya mag ano.
Hindi naman kasi itong pwedeng second cropping to eh. Isang first, uh, ano lang to.
Yan. Pupuno kaya ito ni Kapengya.
Oo ah.
Hmm. Hanggang sa baba. Namumunga na rin yung ano ko dun eh. Katong ngayon nata supot mo pa lang. Ano kita yung supot mo? Akin na. Tani nagado pa yun eh.
Tingnan nga natin itong naloob. Ay. Ay.
Pichuy lakas nga raw.
Oo. Pwede mong itanim ulit yan.
Hmm. Okay, kunin mo na lahat yan. Para ayun. Daming ano.
Puraw naman na bitsuelas to.
Hmm. Kaya ko sa bila. Ah. Yan po si Kapengya natin. Sawa ka ngayon sa ano.
Gulay.
Gulay.
Oh, ang mahal-mahal ng gulay dun sa ano, B S man.
Oo ah.
Ilang piraso lang yung utong. Eh, sixty-five. Isang repot na nasa, wala pa atang sampung piraso.
Hmm.
Sikan tumapansyon mo. Sikan mga nagpuros.
Uy. Ah. Ganun. Check tag puros. Ay, ganun.
May umatan.
Data.
Ah.
Eh, ano mo na. Ako ang namimitas sa loob. Kuhanin natin lahat ng ano. Pwedeng kuhanin.
Yun, si Kapeng yun ang mamipita sa loob. Kasi ano, papalitan nala, papalitan niya daw itong mga tanim niya ng bago. Magtatanim siya ulit ng bago.
Oh. Daan na nito eh.
Pasukin natin sa loob. Parang magugulo. Papalit tayo. Palitan natin ng mas mabongga. Madami pang, oh. Madami pang bunga sa loob. Kulo ka doon, doon. Yung kasara pa. Hmm. Kaya kayo lumalaki. Ah.
Kala ko makunin mo kahit maliliit.
Kunin natin lahat.
Yeah, eh, tinag
Agad. Ay, okay.
tinag mo.
Sarap magpitas. Karamihan daming bunga.
Basta mo nala ni pwede kalman. Wow, ang sarap ng hangin. Yan yung ano, ano. Yan yung ano,
Lugar na, dala. Paunay dita.
umiingay. Ayan si Kapengyo.
Ano, nandun pala pa yung bunga. Oh, nandun na sila. Oh.
Sa taas.
Ito, pinakataas.
Tingin. Kumalay at dan.
Yung malaya, darat.
Ne. Ne, rejay da nga ton. Alat ate mon ah.
Madiin ba yan? Ah, mabali daw.
Ne, nagadun ni, may sa laban, may sa bigaon. Ada pa'y sabong na ni.
Kaya sa bandaro.
Naman oh.
Hmm?
Oh, hindi ka nalabta eh. Huh?
Ado nga talaga nalabsam ah. Tapay na yung tuktok mo.
Oo ka. Dito ba yun? Dito, dito. Sunod ka lang sa akin.
Yan. Tutok mo. Tutok yung kanya.
Nagkadami kong napitas ngayon mga kapengyo.
Ah.
Isang laba.
Bigao.
Dito pa dyan. Hindi na kasi sila lumalaki mga kapengyo, kaya kailangan na natin silang palitan.
Palitan.
I-ayos mo ata.
Mm.
Ay, pang corner. Tol.
Daan yung daduma si Daddy daduma.
Di ka ni, munod ka.
Mm. Nagdakkel gamin ti pungo ate.
Payong mo di ka, nagpaypayong na. Dami. Dami tayong pipitasin eh.
Ganyan karami. Masyadong mabunga ang tanim ni Kapengyo.
Stone, bakit?
Saan?
No, sige, ang tagad tayo. Baka rorosot ko na pa ito. Nakalabay, pang din ng dito. Bago.
Dagiti sa tika barbaro na dapat palang mo ni oh. Balbalin pa lang di palang.
Dapat pala lang. Sigarilyas.
Ini pala. Yan, ang tangkil eh.
Ang tangkanan.
Hmm. Ito.
Ayan, si Kapengyo. One to sawa sa pag ano ng pag-harvest ng Baguio beans. Taiwan beans.
Hmm. Hmm. Yan. Ito yun. Hmm. Ta.
Ganyan kadami. Ganyan kadami.
Ang daming
Marami pa.
pera.
Do pa di unag na ko, di mo nakita. Di ni bababa na, di mo nakita.
Ang laga, bakit puno ka? Pagbiring na.
Ayan mga kapengyo. Ano makita?
Ah. Ah. <laughs> Okay. Okay.
Ay. Ay, ang ganda niya na. Oh. Ang ganda nito ah. Ay, ang ganda.
Oh. Oh. Bali, ito na mga kapengyo yung nakuha natin. Na iuwi ni Kapengyo, sobrang dami. Diba? Di solve-solve na naman si Kapengyo. Ngayon mga kapengyo, kukunin natin yung mga ampalaya na malalaki para may maiuwi si Kapengyo.
Um, ikalagay mo dyan. At, ah, yung supot ko.
Doon na lang natin supot. Ano? Mga kapengyo, sayang oh.
Nag-yelo. Ay, sira. Ay, natangkanan kami.
Sira, may ano siya, may tama.
Natangkanan.
Tapos.
Alam, di bukol na tayo imula. Imula.
Hmm? Hmm?
Imulam na talaw ko.
Sayang.
Imulam, di bukol na. Binin. Ay, oh, wow. Ang ganda. Eh, parang mahihinog na yata yan ah. Ang laki. Ganyan dapat sana kahaba sana na. Ang haba oh, kapengyo. Tingnan mo na. Kunin mo na lahat yung mga ano kung ano na.
Oh, sila sa banda rin. Sila banda rin.
Ate Penny oh.
Yellow mo rin kami.
Oo.
Nag-yellow ba yung tasyak kasi na ito?
Ni, alam atin ni.
Ano kung kung
Ay, wow. Ang laki.
basit pa eh.
Pero kunin mo na. Baka mamaya, ano yan.
Hmm.
Hmm, daming buko. Maliliit pa eh.
Ay, malaki naman na. Oo. Mahaba. Tantan. Tan si Kapengyo.
Ano
Ang dami siyang na-harvest na ampalaya. Pero yung iba nagyelo na, parang nahinog. Pero ewan ko lang kung nahinog talaga yan o pilit pursado. Hmm. Ano ito malalaki?
Pare! Kuhanin na rin natin tong talong mga kapengyo kasi inuunahan tayo ng ano. Meron nang nakalusot dito eh, malaki. Mm.
Ay, laki ah.
Mm.
Ano to? Dwarf na, ano? Dwarf na talong.
Mm. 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 Apa isa?
Charan! Ang haba, oh.
Ah.
Hmm.
Meron ka nang uwi. Tara doon. Picture mo na. Wow.
Picturean ka na nga kanina yan.
Nabalong mo datang inapaon.
Ha? Binalumit to yung garden. Hmm.
Ay, ay maya, kadami tangay.
Oh, di ba?
Nag nagbukbuk bagbagina, naimas na sa dagiti kapalay ko ko.
Hmm. Ngilawan, hangot na lang.
Siyempre, karon. Lord, maraming maraming pong salamat sa araw na ito na pinagkaloob mo po sa amin, sa pag-iingat po sa amin palagi at sa aming mga pamilya. Basbasan mo po itong pagkain na nasa aming harapan para maging lakas po namin sa aming mga ginagawa. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng blessings. In Jesus' name, amen.
Amen.
Yan. Naamoy na ng langaw yung ano natin mga kapengyo.
Ay, wow. Sarap.
Dito mo ilagay oh, para hindi masyadong ano. Kain po, kain!
Kain tayo mga kapengyo.
Man natin itong hmm. Sarap, kahit wala kang lagayan ng sabaw. Sarap nito.
Ayan nga. Dito na lang, oh. Di ba mahilig ka sa sabaw, oh? Diyan. Napakastik, oh.
Pigu pigu din na bakit?
Napigot.
Ano?
Pas.
Para tayo hindi tayo makapesto ng maayos ah.
Sarap po ng ulam natin. Ay, okay, sorry. Ano okay magsabaw kasi latan niya.
Hmm.
Hmm, sarap.
May masarap yun. Hmm. May sabaw po kaming papaitan dito. Hmm.
Naglasag niya.
Hmm. Masarap to eh.
Gusto mo may sili?
Ah, wag na. Kama natin eh, gawang mantika. Lagyan mo nga to ng laman para makaano tayo. Hmm. Papaitan mga kapengyo.
Naamoy nila yung ano, inihaw.
Inihaw. Kapag ganyan eh, nakakaano sila.
Gusto din nilang tikman.
Hmm.
Sarap sana matadtad na mangga no, longkong.
Hmm. Asim yan.
Nga nga, ang asim nga eh.
Bawal sa'yo yan.
Alam mo yung mga Thailander, gusto gusto nila yung tinadtad. Parang mangga, ay, papaya na ano. Mahigit isang kilo ba isang peraso?
Siguro.
Pero ang mura dito ah, isang gasot lang.
Ang gasot isang peraso. Kala ko nga singkwenta isang peraso. Bumili ako ng apat mga kapengyo eh. Pagbayad ko eh. Ay, sandaan pala isa.
Sa Pilipinas, three hundred fifty isang kilo niyan. Per kilo.
Wala, isa, isa, isang peraso, isang kilo eh.
Isang kilo.
Hmm. Yung in-order ko na ano, hindi naman nila dinaan.
Hindi naman, hindi sila tumulong.
Ay, hindi ba? Kailan?
Ano?
Pinadala ko pa naman na yung ano, pambayad. Ano ba? Karga.
Hmm.
Hindi na kami naglaga ng sitaw mga kapengyo kasi eh. Iuwi na lang ni kapengyo.
Hmm. Kasi marami na tong ano, marami na tong ulam namin.
Hmm. Maganda dito kasi lilim.
Hmm, nagpresko.
Maganda yung ano ng ano.
Presko.
Nalasag ato eh.
Ha?
Nilasag.
Huwag tabayan. Pag di natin maubos yung isa, yung isa iuwi mo na.
Amo. Ah, pwede. Ilang ayaw, ilang araw ko kayang ulamin yan.
Hmm? Hanggang maubos mo ah. Oh.
Uy, may anak!
Itlog, hindi anak.
Ay, oo. Itlog ko na. Naimas ate ah.
Hmm. Sa'yo yan.
Sino pa eh?
Ha? Gangay na ah.
Apro.
Hmm.
Pumtok di apro na.
Laman loob ang mga gusto ko dyan. Aswang ako.